Ating balikan ang kaso ni Megan Newton. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Megan Newton ay isinilang noong September ten, taong two thousand one, kina Michael at Sarah, at kasama ang stepsister na si Demi. Ngunit mas pinipili ni Megan na maglaan ng oras kasama ang kanyang ina na si Sarah, na naging parang best friend sa kanya. Wala siyang itinatagong lihim kay Sarah, at kadalasan naman, kinokonsulta siya ni Sarah sa mga importanteng bagay, dahil sa kanyang kahusayan at mas mataas kaysa sa kanyang edad. Si Megan ay iniulat ng kanyang ina bilang mataas na ambisyosa, maganda at kaakit-akit. Gayunpaman ang kanyang mga kaibigan ay naglalarawan sa kanya bilang isang may magandang sense of humor, maawain, at maalalahanin. Ang kanyang mga lolo at lola ay nagsasabi na siya ay mayroong golden heart, at mula pa sa kanyang mga elementarya, handang magbigay tulong sa iba. Noong nasa elementarya si Megan, nakilala niya ang isang bagong kaklase na galing sa China. Dahil sa kanyang salita at may kahinaan sa English, pinaubaya kay Megan ng kanyang guro ang bagong estudyante. Buong pusong tinanggap ni Megan ang tungkuling ito, na nakatulong sa kanyang kaklase na maka-adapt sa bagong kapaligiran at matutunan ang English. Sa paglipas ng panahon, naging maganda ang proficiency sa English ng batang China. At nang umuwi ito sa China, ay may respetableng antas na ng English proficiency na na-achieve. Ang kabaitan at bukas isip na ugali ni Megan ay nanatili sa kanyang teenage years at adulthood, na naging bahagi ng kanyang pagmamahal sa sports, lalo na sa soccer. Sumali siya sa Stoke-on-Trent Women's Soccer Team at naging coach pa ng mga batang babae na wala pang pitong taong gulang. Sa halip na magpahinga, ibinuhos niya ang kanyang weekends sa pagtre-train sa mga ito, at naglalayong makamit ang kanyang Level one coaching badge. Nangarap si Megan na makuha ang sports scholarship sa U S A at itinuturing ang soccer bilang pangunahing karera. Nagpagawa pa siya ng maliit na tattoo ng soccer cleat upang ipakita ang kanyang pagmamahal sa laro. Nang nakatapos ng kanyang pag-aaral, sinimulan ni Megan ang kanyang college journey na may layuning maging sports therapist o physical therapist. Isa siyang magaling at kaakit-akit na mag-aaral, puno ng potensyal at handang humakbang sa isang makulay na kinabukasan. Ngunit, sa isang trahedya noong spring ng twenty nineteen, biglang naputol ang kanyang mga pangarap. Nagtrabaho si Megan sa tatlong part-time jobs sa edad na eighteen years old. Noong Biyernes, April nineteen, ay nagsimula bilang isang karaniwang araw, ngunit walang senyales ng anumang masamang mangyayari. Matapos ang kanyang trabaho sa isang lokal na tindahan ng fish and chips, bumalik siya sa kanyang bahay ng mga bandang ten twenty ng gabi. Sa panahong iyon, naninirahan na si Megan ng independent mula sa kanyang pamilya, na lubos na sumusuporta sa kanyang kalayaan. Naniwala sila sa kanyang matalinong plano at pagdedesisyon, kaya't lumipat siya sa kanyang sariling apartment sa mataas na gusali sa Fletcher Road.
Gayunpaman, pagkatapos magbihis at mag-ayos ng kanyang sarili, sumubok si Megan na mag-enjoy ng gabi kasama ang kanyang mga kaibigan sa isang nightclub sa Hanley. Nagdaos sila ng gabi sa sayawan, uminom ng kaunti, at nagsaya sa mga oras na yon. Habang si Megan ay patuloy na ngumingiti, sumapit ang umaga ng Sabado, mga bandang alas tres ng madaling araw. Bumalik si Megan sa kanyang apartment kasama ang isang kaibigan at isang binatang kasama nila. Sa unang tingin, tila't ligtas na nakauwi si Megan upang magpahinga. Ngunit may nangyari na hindi inaasahan. Kinaumagahan, natuklasan ng isang kapitbahay ang isang set ng susi malapit sa gusali na may tila dugo. Ito ay ibinigay sa isang caretaker ng housing complex na napansin ang mga bahid ng dugo at nagpasya na tingnan ang okyupante ng apartment. Kasama ang kapitbahay, pumasok sila sa apartment at nakakita sila ng nakakakilabot na pangyayari. Si Megan, hubad at duguan, ay natagpuan sa kama na nakaharap sa ibaba matapos saksakin ng maraming beses gamit ang kutsilyo na matatagpuan sa kusina. Ang nakakakilabot na pagtuklas sa pangyayari ay tumatak sa mga kapitbahay na si Megan bilang isang masigla, matibay, at lubos na kaakit-akit na babae. Ang mga papeles at I D sa apartment ay kumpirmadong si Megan Newton. Walang dudang ang babae na brutal na pinatay sa sariling kwarto. Agad na ipinaalam ng pulisya sa pamilya ni Megan nang dumating sila at kinilala ang pag-identify sa kanilang anak. Ang lugar ng krimen ay agad na isinara at ipinadala ang forensic experts sa apartment ni Megan upang makuha ang posibleng mga ebidensya. Ayon sa autopsy, natuklasan ang kahindik-hindik na lawak ng pang-aabuso na naranasan ni Megan. Natuklasan na siya ay unang sinubsob sa tubig at nawalan ng malay dahil sa nahirapan huminga, bago tinadtad ng siyam na saksak gamit ang kutsilyo sa likod na sumadsad sa kanyang baga. Bukod dito, maliwanag na siya ay ginahasa. Ang kutsilyong nagdala ng dugo at mga susi ng apartment ay ipinadala sa laboratory na may pag-asa na maipakita ang D N A ng salarin. Inaakala na ang kriminal ay aksidenteng iniwan ang mga susi habang umaalis ng apartment ni Megan matapos ang pagpatay. Nagsimula ang investigasyon sa pagtitipon ng mga investigador ng mga bahagi ng pangyayari bago ang trahedya sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa mga ka-acquaintance at kamag-anak ni Megan. Natuklasan na siya ay lumabas kasama ang mga kaibigan sa isang club bago sumakay ng taxi pauwi sa maagang oras. Binusisi ng investigador team ang surveillance footage mula sa paligid ng nightclub at ang dinadaanan ni Megan pauwi upang malaman ang kanyang huling kilos at posibleng matukoy ang salarin. Ang kanilang atensyon ay ibinuka sa footage na nagpapakita kay Megan na sumasakay ng taxi kasama ang isang kaibigan at isang dikilalang binata na nagbibigay ng tanong tungkol sa pagkakakilanlan at posibleng papel sa krimen.
Ang sumunod na video mula sa loob ng apartment complex ni Megan ay nagpapakita na may kasamang binata. Ngunit sa oras na iyon, nasa premises na. Swerte na mayroong kamera sa common hallway na nagbibigay ng malinaw na tanawin papasok sa apartment ni Megan, na nagbibigay daan sa mga pulis na masubaybayan kung sino ang pumasok at umalis ng gabing iyon. Ang layunin ay kilalanin ang suspect sa krimen sa pamamagitan ng pagsusuri sa video recordings mula sa gabing iyon. Mga bandang three forty-four ng madaling araw, nakita si Megan na pumapasok sa lobby ng kanyang apartment kasama ang binata na kasama niya sa taxi ng isang oras ang nakalipas. Pumunta sila ng magkasama patungo sa kanyang apartment. At tila masaya si Megan at walang palatandaan ng takot o pangamba sa kasama ang binata. Pagdating sa kanyang pinto, ginamit ni Megan ang kanyang susi upang buksan ito, at pareho silang pumasok sa apartment. Pumasok siya sa loob ngunit may partikular na sandali na humatak ng pansin. Habang binubuksan ni Megan ang pinto, ang binatilyo ay nakatayo sa likod niya. Binabantayan ang lugar at kahit tumititig sa lens ng kamera sa isang punto, agad itong nagkaroon ng pagdududa ang mga pulis. Iniisip nila kung naplano ng binata na saktan si Megan. Marahil pagkatapos pilitin siya sa mga sexual na gawain at tinitingnan kung may mga potensyal na testigo. Lalo pang masusing pagsiyasat ng mga footage mula sa natitirang bahagi ng gabi ay may revelasyon ng isang nakababahalang katotohanan. Tanging ang binata ang lumabas ng apartment kinabukasan ng umaga. Mga five fifty-four ng umaga, sinubukan niyang lumabas ng gusali, ngunit na-realize na kailangan niya ng espesyal na susi para magawa ito. Bumalik siya saglit sa apartment ni Megan, kinuha ang mga susi at eventually nakalabas ng gusali. Napicturean siya ng panlabas sa kamera habang itinatapon ang isang bagay kung saan ang dugo ang apartment na susi ay nakita ng isang kapitbahay. Ang pinaka nakakapanlinlang na ebidensya ng kanyang kasangkot sa kamatayan ni Megan ay nakuha mula sa isa pang surveillance camera na nagpapakita sa kanya habang naglalakad palayo mula sa eksena at binabantayan ang isa sa kanyang mga kamay na mukhang nadungisan ng dugo. Sa investigasyon, na nakilala ang binata bilang si Joseph Trevor. Mabilis itong naisalaysay dahil sa kamakailang ginawa niya sa batas ng isang araw bago ang trahedya. Naaresto siya dahil sa pagposes ng bawal na gamot, isang substansya na ginagamit sa medical at veterinary settings bilang anestetiko at paminsan-minsan para sa pain management. Agad na nakilala ng pulis na nahuli si Trevor sa mga footage. Si Trevor ay eighteen years old, ay nagmula sa isang kilalang pamilya na malalim na nakaugat sa law enforcement community na ang kanyang ama at ina ay mga opisyal ng pulis. Nakatira siya sa katabing distrito at matagal nang kilala ni Megan Newton bilang sila ay dating kaklase sa high school.
Si Joseph ay tila pangkaraniwang buhay lamang. Magaling siya sa academics at nagbabahagi kay Megan ng hilig sa sports. Nag-excel sa soccer hanggang sa maglaro ng propesyonal para sa Newcastle Town at nakuha ang sports scholarship sa Amerika na may planong lumipat doon pagkatapos ng kanyang pag-aaral. Tulad ni Megan, nag-aaral din si Joseph ng mataas na edukasyon sa Newcastle at naghahanda para sa isang promising na hinaharap. Sa maraming nakakilala kay Trevor, siya ay mabait, palakaibigan at masayahin. Gayunpaman, may mas madilim na bahagi ng kanyang pagkatao na kayang nagpabago mula sa isang masayahin at kaakit-akit na ugali patungo sa isang mapag-isa, madamdamin at biglaang pagbabago ng walang anumang trigger. Ito ang kawalang katiyakan na iniwan ang mga kakilala na hindi sigurado kung aling bersyon ni Joseph ang kanilang makakasalamuha sa anumang araw. Nang simulan ng mga investigador sa kaso ni Megan Newton na mas makilala si Trevor, nadiskubre nila ang ilang mga hindi magagandang impormasyon tungkol sa kanyang nakaraan. Humigit kumulang tatlong taon na ang nakalilipas. Noong fifteen years old pa lang siya, pinaghihinalaang nanakit ng isa pang teenage girl dahil bigo ang pagtatangka nito sa intimate na pagkontak. Hindi siya kinasuhan o pinarusahan, ngunit alam ng lahat sa paaralan ang insidente. Pagkatapos ng insidenteng ito, si Trevor ay tinawag na predator at child molester ng mga estudyante sa eskwelahan matapos ang kanyang pagkaaresto sa publiko noon. Samantala, ang insidenteng iyon ay hindi maiiwasang mapansin ng lahat. Para sa mga pulis, naging babala ang impormasyong iyon dahil naabuso rin ni Trevor si Megan ng gabing iyon. Si Joseph Trevor ay nakilalang primary suspect sa kasong panggagahasa. Tinutukan ng mga investigador ang kanyang mga galaw nung gabi na iyon. Alam na nila mula sa surveillance footage na malapit siya sa nightclub at sumakay sa parehong taxi kay Megan papunta sa apartment nito. Ngunit hindi malinaw kung ano ang ginawa niya bago iyon at kung bakit siya pumunta sa apartment ni Megan. Natuklasan ng mga investigador na nasa party din si Joseph Trevor, kasama ang mga kaibigan niya mula sa eskwelahan. Sakto namang nagkita sila ni Megan sa bar dahil magkakilala sila mula pa sa eskwelahan. Binati nila ang isa't isa at nagpatuloy sa pag-enjoy. Ngunit hindi masyadong nagtagal si Joseph sa nightclub. Pinansin ng security na may dalang paket ng puting powder, kaya itinaboy lang siya sa labas ng kalye at tinawagan ang pulis. Nang dumating ang mga pulis, inaresto nila si Trevor at dinala sa police station. Maaaring alam ng mga pulis na pulis din ang mga magulang niya, kaya hindi siya kinasuhan. Kinuha lang nila ang dala nitong bawal na gamot at pinakawalan siya na pinayuan na umuwi at tumigil sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Sa kabila ng payo, bumalik si Joseph sa club kung saan naroon si Megan. Hindi siya pinapasok doon at nang lumabas si Megan ng club ng mga two forty ng umaga, nagkita sila sa labas at nag-usap. Sinabi ni Trevor kay Megan ang nangyari sa kanya sa police station at ang pangamba niya na harapin ang mga magulang dahil sa kalasingan.
Dahil alam niyang mga pulis ang mga magulang niya, malamang alam na nila ang nangyari. Hindi alam ni Joseph ang gagawin kaya pinahiram siya ni Megan ng cellphone para tawagan ang isang kaibigan. Pero hindi siya nakahanap ng matutulugan, kaya inimbitahan siya ni Megan na matulog sa sofa sa apartment niya. Pumayag si Trevor sa alok ni Megan, kaya nakita siya sa footage na pumasok sa taxi kasama si Megan. Habang nasa taxi, nag-text si Joseph sa tatay niya na sinabi sa bahay ng kaibigan siya matutulog. Una bumaba ang isang kasama ni Megan bago pumunta sa apartment sa Fletcher Road kung saan nakuhanan ng surveillance camera sina Trevor at Megan na pumapasok at ilang oras ang nakalipas nakita uli si Trevor na lumalabas at itinatapon ang mga susing may dugo sa bakuran. Sigurado ang mga pulis na ginahasa at sinaktan ni Joseph Trevor si Megan habang nasa apartment na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Walang paraan para madepensahan ni Trevor ang mga paratang dahil malinaw ang ebidensya laban sa kanya. Handang arestuhin siya ng mga pulis, ngunit nakwento na pala ni Trevor sa mga magulang niya tungkol sa nangyari kay Megan. Pagkalabas niya ng apartment bago sumikat ang araw, pumunta siya sa tulay sa ibabaw ng Stoke-on-Trent. Umakyat siya sa barrier at umupo na nakalabas ang mga paa. Tinitigan niya ang kalsada sa ibaba habang iniisip kung ano ang gagawin. Alumilitaw na isinasaalang-alang niya ang pagtalon sa ibabaw ng tulay dahil sa kanyang mga ginawa laban kay Megan at sa malapit ng katotohanan ng kanyang pagdakip. Marahil hinahanap niya ang isang paraan upang makatakas mula sa pagsagot sa mga kahihinatnan ng kanyang ginawa. Iniisip niya na tapusin ang kanyang buhay ng tuluyan. Sa karagdagan, ipinahayag na may kasaysayan ng depresyon at mga nakaraang pagtatangka sa pagpapakamatay si Joseph Trevor. Samantala, napansin ng isang tao na dumadaan ang sitwasyon at agad na tumawag ng babala sa mga otoridad tungkol sa isang lalaking nasa tulay na tila nasa isang kalagayang naghahangad ng pagpapakamatay. Sa pagdating nila, agad na dinala si Trevor sa ospital para sa isang pagsusuring pangkaisipan. Matapos ang pagsusuri, napagpasiyahan ng mga propesyonal sa medisina na ligtas si Trevor at bumalik siya sa kanyang tahanan sa ilalim ng maingat na pagbabantay ng kanyang ama. Nang bumalik na sa sarili niyang silid, ibinunyag niya ang buong katotohanan sa kanyang ina. Hindi na kayang itago ni Joseph ang pasanin. Umaasa sa hindi maiiwasang mga kahihinatnan ng kanyang mga pagkilos. Sinabihan niya ang kanyang ina at ilan sa kanyang mga kaibigan. Ipinahayag niya ang kanyang ginawang krimen kay Megan Newton sa simpleng pag-amin. Gumawa ako ng isang masamang bagay. Sa pagtanggap ng pag-amin ng kanyang anak, walang patumpik-tumpik na kontakin ng ina ni Joseph ang mga otoridad upang ibahagi ang kanyang pag-amin. Gayunpaman, noon pa man ay natukoy na ng pangkat ng investigasyon si Joseph Trevor bilang kanilang pangunahing suspect. Sa pamamagitan ng mga footage mula sa mga security camera at nasa gitna na ng paghahanda para arestuhin siya. Isinama siya sa presinto ng pulisya para sa interogasyon kung saan inamin niya ang ilang bahagi ng pagkakasala. Partikular na kinilala niya na naroon siya sa tahanan ni Megan noong gabi na yon, ngunit hindi niya maalala kung paano nagawa ang brutal na pagpatay. Naaayon ang kanyang kwento sa mga footage mula sa surveillance camera na nagpapakita ng kanilang pagpasok sa apartment ni Megan. Mabait siyang nag-alok na matulog sa sofa para sa gabi upang maiwasan niyang makipagharap sa kanyang mga magulang sa kanyang ginawang gulo. Pinanindigan ni Trevor na magkaayon ang kanilang pisikal na pakikipag-ugnay at nakaranas siya ng blackout pagkatapos nito. Wala siyang maalala sa mga sumunod na pangyayari. Sa esensya, hindi tumanggi si Joseph sa pagpatay sa babae, ngunit wala sa kanya ang mga tiyak na detalye ng insidente at kung ano ang pumukaw sa kanya para gawin yon. Layuning ilayo ang sarili mula sa imahen ng isang sinadyang walang habag na umatake. Iminungkahi na hindi siya dapat ganap na managot sa kanyang mga ginawa. Ang tanging alaala na nanatili sa kanya mula noong gabi na yon ay ang paumanhin ni Megan. Nang harapin ni Trevor ang mga alegasyon ng panghaharas sa isang kaklas noong fifteen years old siya, tinawag siyang may iba't ibang mapanglait na mga termino ng kanyang mga kaklase. May mga tumawag sa kanya ng Predator at Charmer, at kasama si Newton na umano'y tinawag siyang si Rolf Harris. Ayon kay Trevor, si Rolf Harris na isang sikat na host sa T V, musikero at pintor sa Australia, ay nahatulan ng pang-aabuso sa bata at iba pang mga pagkakasalang sexual. Malalim na nasugatan si Joseph ng mga palayaw na ito sa kabuuan ng kanyang kabataan at nilabanan niya ang pagbura sa mga mapait na alaala. Sa paglipas ng panahon, biglang naalala ni Trevor ang panglalait ni Megan para sa mga pang-asar sa paaralan ay muling nagpukaw sa mga masasakit na alaala na nagudyot sa kanya sa isang bugso ng galit. Sa sandaling iyon, na umano'y hinablot niya ang isang kutsilyo. Gayunpaman, ibinasura ng mga investigador ang kanyang salaysay. Skeptical sa kanyang komportableng pagkawala ng memorya sa isang mahalagang sandali, na pinaniniwalaan ng mga opisyal na ganap niyang nalalaman ang kanyang mga ginagawa sa buong gabi na bago mangyari ang krimen. Mukhang pinapasok lamang ni Megan si Trevor sa kanyang apartment noong gabi na iyon bilang pagkakaibigan. Kilala nila ang isa't isa ng ilang taon dahil magkaklase sila noong high school at ngayon ay magkaklase pa rin sa kolehiyo. Marami silang magkatulad na interes at pangarap sa hinaharap dahil pareho silang mahilig sa soccer. Akala siguro ni Megan ay ligtas na manatili si Trevor sa kanyang apartment ng isang gabi. Pero dahil lasing si Trevor, sinubukan niyang baguhin ang relasyon nila at maging mas intimate. Pero tumanggi si Megan. Galit na galit si Trevor, lalo na't lasing siya noon. Hindi niya pinakinggan ang pagtanggi ni Megan at ginamit ang dahas upang patahimikin si Megan. Desidido siyang pigilan si Megan, kaya nagdesisyon siyang gawin ang lahat upang tumahimik na si Megan magpakailanman.
Makaraan ang ilang sandali, namatay na si Megan Newton. Kinasuhan si Joseph Trevor ng murder at dalawang beses na panggagahasa. Natuklasang ginawa niya ang mga krimen sa paraang marahas at sunod-sunod na pagsasamantala kay Megan. Naaresto siya sa kanyang apartment at ilang buwan ang nakalipas. Nagsimula ang kaso. Sa una ay kalahati lamang ang inamin ni Joseph Trevor pero hindi niya inamin ang pagkakasala. Sabi niya, consensual ang nangyari nung gabi na yon. Ganoon ang sinasabi niya hanggang simula ng trial noong February seventeen, twenty twenty. Pero nang magsimula ang trial, bigla siyang umamin sa lahat ng kaso upang maiwasan ang proseso at alam niyang huhusgahan agad siya ng jury. Kaya nasentensyahan siya ng life imprisonment na pagkatapos ng twenty-one years at sixty-five days pa lamang ay eligible na siyang mag-apply for parole. Nang ianunsyo ang hatol, bigla siyang lumingon kay Sarah, na nanay ni Megan, at tahimik na nagsorry. Galit na galit si Sarah dahil wala na ngang saysay ang paumanhin niya. Hindi na mababaliktad ang nakaraan o maaalis ang matinding paghihirap na dinanas ng pamilya ni Megan habang hinihintay ang trial. Ang huling paumanhin ni Trevor ay tila insulto pa sa nagdadalamhating ina. Walang paumanhin ang makakabuo muli kay Megan o magbabalik sa dati ang ginawa ni Joseph Trevor nung gabi na iyon. Pinakita sa footage pagkatapos ng krimen kung paano umalis si Trevor ng apartment ni Megan na walang pakialam sa ginawa niya. Ipinakita nito ang kawalan ng pagsisisi sa malubhang pinsala na idinulot kay Megan at sa kanyang pamilya. Isiniwalat ni Ricardo Eccles, matalik na kaibigan ni Megan, na plano nilang mamili sa Manchester kinabukasan, pero naudlot ito dahil sa biglaang pagkamatay ni Megan. Hindi makapaniwala si Ricardo at nagluluksa ng ilang araw. Pero bilang parangal kay Megan, nag-organisa siya ng fundraiser upang tulungan ang pamilyang Newton sa gastusin sa libing. Binigay niya ang ilang libong British pounds na ibinigay niya kay Sarah. Lagi si Megan handang tumulong sa mga nangangailangan, kaya panahon na para suklian ng kanyang mga kaibigan at pamilya ang kabutihan niya. Matinding taga-suporta si Megan ng Stoke City Football Club. Sa isang laro, nag-alay ang mga manlalaro at fans ng isang minuto ng palakpakan bilang pag-alala sa kanya. Nagtipon din ng pondo ang kanyang pamilya at kaibigan para magtayo ng commemorative bench sa isang tahimik na park sa Stoke-on-Trent. Ang bench na ito na nakaharap sa isang maliit na lawa at playground ay magandang lugar para maglaro ng soccer. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.